Hello, mga inday! Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Oh, ito. For today's video, inaanuhan ko ito yung aming probinsya. Dito ako ngayon sa aming probinsya. Ito yun, no, pumunta kami dito ngayon sa dagat. Ngayon, it's low tide. Low tide ngayon. Kaya ayan, tingnan nyo, medyo malayo yung ubas ng tubig. Kasi low tide ngayon. Ito yun, dito ako lumaki sa probinsyang ito. Yan, nakikita nyo yan ang dagat. At ito, yan. Yan. At dito, kaya pumunta kami dito dahil gusto kong makita yung palayan na nasangla sa akin. May palayan kasi dito na nasangla sa akin. Yun ang pupuntahan namin para makita ko yun. Ayan. Yung palayan namin. Yun ang isinasangla to sa akin ng mahigit ilang taon na rin naman. At yun ang inaano ng tatay ko. Ang tawag dito, inuuma ba? Uma. Yan. Kaya puntahan natin at gusto kong makita. Yan siya dito. Sobra yan. May sakayan dito, oh. Ayan, may mga ano yan eh, mga boat. Yan, kapag ka high tide, pwede silang mangisda doon. Yan. Yan, nangingisda sila. Maganda sana dito, kaya lang sobrang rocky lang siya, rocky. Yan. Yan, yan. Sobrang ganda ng ano, ng dagat ngayon. Low tide nga lang. Kasi dapat kung high tide yan, umaabot yan dito. Dito sa paanan ko. Yan, abot yan dyan. Yan, umaabot yan dyan. So, di ba? Simpleng buhay talaga dito sa probinsya, pero sobrang napaka, ang tao kahit na walang pera, masaya. Di ba? Sobrang napaka ano ng buhay sa probinsya. Very simple, kahit walang pera. Yan, takbo lang dito sa dagat, magkuha ng mga shells o kaya mangisda, may pagkain na. Diba? O, ayan, asawa ko at ang tatay ko. Yan, pupuntahan namin itong aking ano dito. Yung palayan na nasanla sa akin, tignan ko. Ayan po, pupuntahan namin. O, ayan. Yan lang. I-share ko na lang sa inyo yung aking ano. Ayan, tignan natin. O. Diba? Ayan.
So, ayan, mga Inday Baduday, ito yon. Ito yung palayan na nasangla sa akin. Ayan. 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 So, inaanuhan ko na lang yan. Wait ko na lang na mapasa akin kasi halos hindi na nga ako mabayaran ng may-ari. Ngayon, iniintay ko kasi sabi niya, magpapadagdag na naman ng pera sa akin. Ngayon, pag ano ko, bali, ang pag-uusapan na lang namin ay mapasa akin na to. So, ayan, yan lang po.